Sa piraso pa lang mga kababayan, solve ka na sa laki. Ayan o. Ayun po, mangunguha po tayo ng saang mga kababayan dito sa amin, dito sa tabing playa. Diyan po tayo mangunguha mga kababayan. Suyurin natin yung dagat na yan kung may mga malalaki pang saang. Kailangan lang po natin ng tempered tsaka fishnet.
Sabi mo ta, grabe laki.
Uy, laki mga kababayan ang saang ko. Oh, sarap to inihaw mga kababayan. Saba, kasi mayroon pa kasama. Diba? Sunod-sunod. Uy, salamat Lord. May tama-tama lang, di lang naman pasobrahan para maubos namin pagkain. Oh, grabe saang sa Palawan mga kababayan. Grabe dagkuha man yung saang sa Palawan. <laughs>
Lalagyan natin to sa ating inihaw na saang. Sigurado kasi mataba to yung saang natin mga kababayan. Ito yung saang na nahuli natin mga kababayan. Tingnan nyo naman yung laki ng palad ko mga kababayan. I-compare nyo naman sa laki ng saang natin mga kababayan. Laki oh. Oh. Hindi masakop ng palad ko mga kababayan. Ang laki. Sigurado mataba talaga to mga kababayan. Oh. Yan yung, oh, laki. Sarap to mga kababayan.
Uy, init.
Ito mga kababayan. Siya. Mga kababayan, lagyan itong lamas para magsipsip ang iyang lamas sa ilalim para masarap. Mga kababayan, pwede na to. Ayo. Wow, inihaw, inihaw nga ranga-ranga. Saang. Uy. Bigat.
Uy! Ang laki ng laman! Ang laki ng laman niya mga kababayan, no?
Mga kabayan ang laman, no? Mayroon pa naiwan sa ito eh.
Sa piraso pa lang mga kababayan, solve ka na sa laki. Ayan, no? Laki ng laman, no? Tikman natin mga kababayan. Mmm! Sarap!
Yummy, yummy.
Mmm! Sarap mga kababayan, ang taba.
Sarap niyo arang-arang ano. Karon ko nakatikim na inyong arang-arang. Taga laga mo niyo sa ba.
Lapad ng laman niya mga kababayan, no? Mmm! Sarap. Taba, no?
Basta dagko lang sa.
Grabe. Sa laki niya, sa isang piraso pa lang mga kababayan, solve ka na talaga. Laki talaga ng ano, laman.
Mga kabayan, kung wala kayong ulam, magsisi lang kayong arang-aranga. Malaking arang-aranga dito sa probinsya.
Parang hindi ko mauubos yung isang piraso mga kababayan sa ano, sa laki. Pero masarap mga kababayan, ang taba.
Parot ka ng dalawa. Wala, hindi na sir mag-ubos ano, dalawa.
Hindi kaya. Wala kang masabi sa lasa mga kababayan, panalong panalo talaga. Sariwang sariwa talaga. Yung naiwan dito sa shell, ayan o. Yan. Ang lasa mo yung ano,